One down, boy! Woo!
Only one down?
Ha?
Only one down?
Kalma ka da! <laughs> Kalma ka da! So guys, ito ah. Pinapakita ko lang kasi ang dami nyong nag-comment tungkol sa kalat ng mga isda dito sa may ang Corniche. Ito guys, hinuhugasan namin yan guys pagkatapos mga dugo-dugo dyan.
Oh, bangus yan!
Hey, what's up happy people? And welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, ngayong araw kasama naman natin ulit si Master Adi Fishing. Hindi pa tayo guys naka-intro kanina, humahatak na tayo guys. Dalawa na sana, nakawala pang isa.
Wait lang, Brad. Pakita mo muna yung huli na di fishing.
Ay oh, ito na guys ang huli ni Adi Fishing. One, two, and three.
One, two,
Oh my God.
wala pa ako. Wala ka ba, Brad?
Eh bago ko pa. Siyempre, ang ating Mister Rawls and Reel, Mister Jerome Luna.
Uli, kanina pa ako. Kanina saan ka kasi nagpunta sa harap lang dyan.
Pag may mga kailangan kayo guys ng mga fishing gears nyo, paki-contact nyo lang guys.
Ha? Sinabi dito, Brad. Dami rin doon. Hindi lang dumadala. Palit na ako.
So guys, ito na yung nadali natin. Ayan, alright. Napakagandang umaga. Woo! Yun. Ay po. Nakawala. Ay, andyan siya. Andyan. Fish on tayo guys! Wee! Hala, sige.
Okay guys, good morning. First catching uh, Mister Jethro. Jethro the Master. Okay guys, panoorin mo siya kay kung paano siya mag magpalanding.
English, English, English.
Assalamualaikum ya aki.
Alay ko masalam guys.
<laughs> Salam.
Eh, palapag mo lang, boss Kabo.
Slowly ha. Ay, mga pala ino.
Ang lalak.
Lalakihan.
Ba't hindi ka nakagis?
Ay, ano buhol?
Ay, anak naman ng pating.
Wala stick.
Dali, dali, dali. Anak ng
Anak ka ng ka, ka, anak ka ng ka, ka. Wala mabigat eh.
Dito. Ang laki kasi, Brad, oh!
A fucking shit, a big, a fucking shit, a big shit.
twenty kilograms, Brad! twenty kilograms! Wala! Wala! Wala!
Brad, magpekos-pekos na nga isda, Brad. Akin yan, akin yan, akin, Brad. Huwag mo na pabaya, hayaan mo na yan. That is fucking shit. That is my fucking shit. Brad, ganito ka lang maglanded, Brad, oh! Ganyan!
Ayan na, ayan na! Kumakot na, Brad! Kumakot na! Kumakot na! Kumakot na, eh! Yun! May kasama pa ako. Salamat, Brad. Sige, sige, sige. Yeah, boy! One down, boy! Woo!
Only one down?
Ha?
Only one down?
Kalma ka da! Kalma ka da!
Buhol na naman.
Solve na ako, Brad. Solve na ako, Brad.
Brad ka na, Brad. Uwi ka na, Brad.
Bahala na sa Brad.
Uwi ka na, Brad.
Bahala na sa Brad. Bahala na sa mga fucking shit ni Brad. Shit na.
Oh, fucking shit, my friend. Do it hard.
Doon tuloy papunta sa malayo.
Do it. Do it, mister. Do it.
Ta.
I told you!
Ah, di puga to.
I told you, boy! I told you, boy!
Di puga to. Di puga to. Di puga to.
Pangalawa natin, guys! Guys, pangalawa natin, guys! Witty wee!
Bye. Stone, stone, bring stone.
Bro, kainan niya.
Sa kanila wala yung mga gamit natin ng mga ano.
Wee! Ano man?
What, what?
Yeah, boy!
Eh, Jettro fishing.
Yeah, boy! Ah!
Eh, natanggal pa, bisit. Boy! Grabe kanina guys. Pagdating pa lang natin, grabe, kita agad natin nagsaan. Uh, sayang, dalawa sana yung sa atin guys. Ang isa nasa malapit na. Talon kasi ng talon. Aka, akala ko si Michael Jordan, yun pala, bangus. Sus, nakawala tuloy. A- ano nang gamit mo? Naka ano ka na? Ayos yun. Okay. So, kasakasama pa rin natin guys. Here we are again. My buddy buddy Rifkan from U S, United Sri Lanka. Alright. <laughs> United Sri Lanka. Ayan na si Mister Smorps. Humahagis na si Mister Smorps. Ayan. <laughs> Alright. Okay guys. Oy, nakahuli ng aking uh, body oh. Alright. Show it. Show it. Okay. Rifkan from U S. United Sri Lanka. Alright.
Alright, amazing!
<laughs> Amazing, bro. Sri Lanka? Bangladesh. Ay, wa, no problem. No problem. <laughs>
Kasutso na.
Ah? Six o'clock. Yeah, yeah. Ah, thank you, bro. Where you from? Where you from? Ah, Kerala. Okay. So, guys, we have here uh, one of our solid uh, happy people from U K, United Kerala. Alright. United Kerala. <laughs> So guys, ito ah, pinapakita ko lang kasi ang dami nyong nag-comment tungkol sa kalat ng mga isda dito sa may ang Corniche. Ito guys, hinuhugasan namin yan guys pagkatapos mga dugo-dugo dyan.
Oo.
Ito, kay Master Adi ito ng mga dugo. Oh, pero hugasan na lang natin kasi tropa natin yan eh. <laughs> Oh.
Yan, oh, lapit pa ng konti. Tuwan ko yan. Babatuhan ko na yan. Patay! Tangina, patay oh! Yan oh, yan oh, batuhan mo, buddy.
Malayo yan.
Kaya pa rin. Kaya nasa kanan, no? Lapis, oh, lapis.
Ah, abot na, abot na. <laughs> Ano lapis yan?
Marami na akong lapis. Bangus naman sana.
Okay, fish on ang tropa din. Alright.
Lapis, Brad.
Lapis na hatak, Brad. Hindi naman ano.
Okay na, Brad. Bigyan kita. Okay, bigyan mo yun kay... Yan sa gilid.
Alright.
Nana pa yan, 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 yan.
Sige, sige. Wadi. Wadi boy.
Line, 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 line.
Bangus!
Ah, bangus.
Yeah, boy.
Bangus, bangus.
Brad, what in the house? Brad, habulin mo din, Brad. Habulin mo.
Habulin mo doon. Huwag mong... Kung saan siya punta. Yun.
Bangus, bangus!
Oo, oo, oh, oh, ang rod ko. Ang rod, ang rod. Baka maapakan, mababali. Ayop yan.
May kunya dun.
Ragoy, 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 ragoy.
Uy ba yan? Dito, dito.
Hilahin mo dito, babalik, babalik.
Come on.
Oh, guy. Ayan na.
Let's do this.
Oy, bro, bro.
Bro, bro, bro. Gancho, gancho man, gancho man.
Bro. Suo ka sa kanya kasi nga ayaw siya magnabigay, oh.
Bakit ko walang gancho man? Baka na mga gancho. Sige, mag-gancho. Yung, eh, eto yung tama ni Adi yan, yung sipot.
Okay, guys. So, na-bless naman tayo ngayong araw, guys. After ilang uh, weeks, nakadali ulit tayo, guys, ng bangus. Dalawa sana yon, kailang nakawala yung isa. Sayang. Pero at least nakaisa tayo. Alright. Okay, ayan na po.
Buhay pa.
So, syempre, kasama natin yung mga tropa natin. Ayan. Shout out ito sa <laughs> tropa natin. Siyempre, huwag mo, huwag na magtago. Ayan, si Mister Charles. Ayan si Idol Wadi. Okay. So, guys, don't forget, spread love and always be happy. And enjoy fishing! Bye.